Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, sa mga tao hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga at tanghali gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong uh, uh, tumulong po ay sana po ay uh, pakitulong na lang po sa inyo na mga baguhan po, sa mga baguhan po, uh, pakitulong po para matulungan po ninyo ako sa aking uh, hinaharap po at matulungan ko rin po kayo na marami po kayo ibabagay po sa inyo na mga orasyon na panggamot sa lahat ng mga bagay po na ikabubuti po. Uh, sana po ay tumutok naman po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share. Ay pagkakaloob po sa inyo lahat aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual o physical na karamdaman po. At uh, tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Sana po ay gabayan, pa, gabayan kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at ipagkakaloob sa inyo ang mga biyaya na darating po sa inyo ng siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung uh, orasyon poder upang hindi madaya ang third eye. Karamihan po kasi pag uh, may third eye po, nadadaya rin po, dinadaya rin po, parang namarikmata na hindi po siya sure na halimbawa po parang nakita nyo po, napadaan sa kanyo po, ay nagbago ng kon po, para hindi kayo madaya na makikita nyo po yung kaanyuan niya po talaga, ay usalin nyo lamang po ito para hindi kayo basta-basta madaya ng masamang espiritu, engkanto o lamang lupa, tiyanak man o demonyo, hindi kayo madadaya. Makikita nyo po kahit magtago po sila ay makikita nyo po tumatagos yung paningin nyo po at hindi sila makakatago sa inyo at hindi po sila ma makakagawa po ng dalawang anyo ng mangkukulam o mambabarang. Pag inusal nyo po ito sarili nyo po ay uh, ihipo nyo sa dibdib po, pa-cross, o ihipo nyo sa tubig, ilamos nyo po sa mata. Ganun nyo po. Uh, siguradong makikita nyo po ang kaanyuan po ng inyong kalaban po. Kung nagbabalat kayo, makikita nyo po ang tunay na tunay na anyo po ng kalaban po.
Ang orasyon poder upang hindi madaya ng third eye po, uh, magdasal ng isang ama namin. Kahit na may poder na po kayo, magdasal po muna kayo ng isang ama namin ay sunod po yung orasyon po. Abilus, Angelis, Picama, Bicasa, Aminos, Aminos, Aminos. Usalin po lamang po ng uh, tatlong bisis po ito at ipo sa uh, dibdib ng pakros o ipo sa tubig. Ito po inuusal po sa isip lamang po na hindi po nakabuka ang bibig. Narito po ang orasyon po. Abilus, Angelis, Bicama, Bicasa, Aminos, Aminos, Aminos. Abilus, Angelis, Bicama, Bicasa, uh, Aminos, Aminos, Aminos. Abilus, Angelis, uh, Bicama, Bicasa, Aminos, Aminos, Aminos. Tapos isip po sa dibdib po. Sigurado pong hindi po kayo madadaya ng masamang uh, masasamang mahika o ano pa man dyan na nagtatago sa dilim o liwanag. Hindi kayo madadaya kung ano pong klaseng, uh, klaseng itsura po nila na nagmamalikmata po lamang po. Kahit demonyo po dito ay masusupil po ninyo. Hindi, hindi kayo makatataguan po ang masamang uh, mahika po ng mga masamang gawa ng kadiliman po. Basta bago po nyo po gamitin po ito, uh, sabihin ko sa inyo totoo na sana po yung humingi po ng basbas sa Ama, pasalamat bago ganyan, bago nyo gamitin po ito ay humingi kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pagkatapos nyo mausal po ay magpasalamat kayo rin po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para palagi kayong proteksyonan, gabayan sa lahat oras ng panganiban po. Narito po ang orasyon po. Yan po. Sana po ay tangkilikin nyo palagi itong Hiwaga ng Pangasinan na marami po ako ibabagay po dito. At uh, matutu matutunan nyo po lahat ng aking mga babagay po sa inyo para makopya nyo po o maisaulo po ninyo, magagamit po ninyo ito kung kayo na po ay manggagamot po. Screenshot nyo para makopya nyo po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.